Para matuloy ni kuya mo yung ano, yung kanyang, kanyang pag-aaral. So naisip ko naman, two years pa naman yung sa'yo. Di ba may pera ka? Eh, sabi ko, yung kay Kuya Dave na lang ang gamitin.
Ah,
Okay ba sa'yo?
oo.
Eh, okay lang sa'yo?
Ayun, two years ago na po, marami naman na pong mangyayari po dun eh.
Hmm.
Ito.
Ayun. Anong, ano, ayun, okay daw.
Na mahirap yung gano'n to.
Ha?
Mahirap.
Mahirap.
Mm.
Hmm.
Siyempre, yung sa kanya, kaya nagkaroon ng ipon na gano'n kasi maagang napaghandaan, which is maganda. Parang ang hirap lang i-compromise ko pati yun.
Hmm.
Imbis na nakahanda na, baka di naman natin masabi yung future to.
Yan, nak, anong sagot mo kay kuya mo?
Na-appreciate ko naman yung ano niya po ni Dave na kumbaga willing siya.
Hmm.
Pero parang mahirap din siyang ano, i-take yung offer kasi nga ako din, iniisip ko din na yung future niya din. Kumbaga, imbis na magkaroon pa ng isipin sa huli, at least yung progress niya maganda. Kasi dati pa, na-prepare na yung gano'n.
Hmm. Nak, ano yung
Kasi baka gusto niya din magpilo, gano'n. At least naka-ready na.
ipilit mo kay kuya mo? Um, an-
Sa akin kahit ano naman po yung decision ni Kuya, okay naman po sa akin. At least, basta open naman po yung ano.
hmm.
Hindi lang naman po yun.
Nandyan lang naman daw, hindi naman ginagamit pa, two years pa naman daw.
Mahirap, mahirap to eh.
Hmm. Prank lang, hindi naman namin napag-usapan na. <laughs>
Tinitignan lang ni Dave.
Uh, tinitignan ko lang gaano kakabait kay kuya mo.
Hmm.
Okay. So, open arms.
Ano
Mag-open arms ka kay kuya mo. Hmm? Parang...
Marami din naman po kasi natulungan si Kuya ng mga advice po eh.
<laughs> Ha?
Marami din naman po kasi natulungan si Kuya ng mga advice. So parang ilalim po yung way na pagbabalik ko po kay Kuya.
Parang maiyak ako doon. <laughs> Ang bait naman ako.
Si Kuya Steve, parang anak-anakan ko na yan. Kaya lang, noong time lang na parang nasa Manila na siya, kumbaga yung, yung attention ko nga, parang kasi na, nasa dito siya. Tapos nung na, nasa, nung nandun naman siya, nauwi naman kami. Parang ganun yung dating. Kaya yung parang, yung parang connection namin, parang nandun yung ano, pero iba sana yung laging magkasama. Parang ganon. So, mag-open arms ka na. Uh, I'm so proud of you, my son. You, my God. So, mapunta tayo kanina. Huli ka na. Nahuli ka namin. Anong masasabi mo? Yan ang kinakatakutan ko. Na yung pinagmamalaking Kuya Steve. Pero twenty naman siya, nak. Last year pa naman. Uh, at least ngayon, um,
twenty-one. Pinagdiinan pa yung twenty-one.
twenty-one. Okay lang sa akin naman, nak. Kung twenty o twenty-one. Okay? Pero hanggat maaari. Pero dapat tapos na siya talaga. May grade eleven, eleven, twelve kasi. Pero kung wala na mga ano, tapos na dapat, di ba, Kuya? At yun nga, anong ano, payo mo kay Kuya Dave, na nakita ka namin eh.
Ano siguro to?
Kasi baka din mag-girlfriend yan, o malay natin next year, next month. Uh. Pero, sa bagay, sabi ko naman na, mas magandang sabihin nyo na sa akin, hanggat maaga. Huwag yung itatago. Mahal, sa tingin mo?
Bahala na siya. <chuckles>
<laughs>
Hindi mo kasi mapipigilan yan.
Anong ibig mo sabihin?
At alam na niya yung anong limitasyon.
Ah, okay. Okay. Yeah.
Mm, ganun din to, tulad nung